Ah. Ayan. Mm. Ito pa, ha? Ah, ito pa. Mm. Ayan. Ang advice ni Doc, dalhin kita doon sa lugar na tahimik, malayo sa stress. Kaya, dinala kita dito sa probinsya. Dito mas mapapabilis ang recovery mo. Sariwang hangin. Payapa. Mm.
Bakit ganun? Bakit parang bumibigat yung pakiramdam ko? Tsaka, tsaka inaantok ako, kakagising ko lang.
Okay lang yan. Epekto lang yan ng gamot. Huwag ka mag-alala. Mamaya ha, imamassage kita para mas maginhawahan ka. Okay ka pa. Mm.
Hindi ako, ako nabusog na ako.
Manuel, konti pa lang. Sige na, isa na lang.
Busog na ako. Ako.
Sige. Inumin mo na yung mga gamot mo, ha? Ito. Manuel, inom ka na ng gamot mo, ha? Manuel. Mm. Mm. Ayan. Oh, ito pa isa. Manuel. Oh. Hindi naman kita nilalayo kahit kanino. Alam mo ba, kahit na masakit sa akin, sinabi ko kay Felma kung nasan tayo. Alam niya kung nasan tayo, Manuel.
Oo, Colonel Sarabia. Hihintayin namin. Salamat.
Pag napatawad na ako ng mga bata, ibabalik ko yung sigla at saya at katahimikan natin gaya noon. Magpapagaling ako, Felma. Gagawin ko ang lahat para makalakad ako uli. Dahil pangarap kong maihatid kita sa altar nang hindi ako naka-wheelchair.
Napatawad ka na nila, Manuel.
Kaya gawin mo yung pangako mo. Magpagaling ka kaagad. Tumawag ka. Umuwi ka na rito. Hinihintay ka namin ng mga anak mo. Hinihintay kita.
Okay, umiyak. Hanap po natin si tatay. Uuwi na po siya, Nay.
Huwag ka na umiyak, anak. Mahanap natin ang tatay mo.